Okay.
Dire.
So, karon nga adlaw akong adlaw nga natawhan sa material ni Datu Adlaw. No? So, nakiyaw nga gamay na kung naa tay puti nga sinina, green o blue, ato sang suoton, dili sa ta magsitom ug magpula.
Mm.
Ha?
Dito lang natin.
O, tungod kay para hayag, hayag ang atong panlantaw o mas maila kita. Labi na gyud kung puti ang atong suoton.
Oh.
Mas dali kita makita kay ang puti kamatuoran kana og espiritu, spiritual.
Mm.
No? So kung green usab, nindot usab kay ang green kalikasan. No, kalikasan ang green. So ang atong gisunod batas sa kalikasan. No? So ato sang taguon karon ang atong mga kolor na pula, kolor nga itom. Hmm, hangyo lang nako kini para nga mas ang espiritu malipayon sila.
Yes.
No? Okay, mao man nila gusto.
Mm.
Mm. Na. Kanang inyong mga purong, ah, sulod lang sa bulsa. Di lang ibulag sa lawas. Okay, mao man na ang atong sign sa atong pagpakigbisog kay kana kinabuhi dugo man na pagpakigbisog para sa kadaugan. Oh, so daog naman ta. O daog naman ta.
Yes. God is justice.
Oh, God is justice.
God is justice.
Oh, daog naman ta. Busa ato sana taguon sa atong lawas na pod. No? Basta ang atong ipatigbabaw karon, atong suoton puti o green. Basta dili lamang pula, dili usab itom.
Mm, God is justice.
Oh. God is justice. Oh, so kana ra mga igsuon ang akong ipaabot kay para mas maklaro kita ug para mas maila ang batas sa nagasunod sa civil government o material nga pangkinabuhi kay luoy intawon sila nga inosente. Mao gani ning atong pagbarog para kanila, ato silang gi luwas nga maalis sa tunglo, maalis sa sumpa, tungod kay ang Dios wala magpakatao para sa mga maayo kundili para sa mga taong dautan nga nahimo silang dautan tungod sa biktima sa injustices o inosente nga mga panghitabo niining kalibutan. No? So dili nato kaaway ang tao.
Oh, kung dili ang atong pinaka bantayanan kay ang mortal natong kaaway mao ang atong kaugalingon huna-huna. O ang tao bililhon atubangan sa Dios kay templo kita sa Dios. No, busa mao gani nang naay masakit at ato paningkamutan nga maayo. O tungod kay siya templo sa Dios. Ug bulawan siya atubangan sa Dios kung siya mosunod usab sa balaod sa Dios. O kay dugong maharlika kita, ah, mga kaliwat kita sa Dios, mao na nga ang atong lawas nagagikan usab sa dugo. So, mao nang bililhon ang atong lawas na templo sa Dios na nahimong bulawan kita atubangan ngadto kaniya tungod kay ang dugong maharlika, dugo sa Dios, bulawan kini. O, di ba? O, busa mao ra na akong ipaabot kaninyo og hangyo agig regalo ninyo kang Datu Adlaw sa iyang adlaw natawhan. Ug daghan salamat mga igsoon og maayong buntag daw usab kanatong tanan.
Maayong buntag. God is justice.
God is justice. God is justice.
God is justice.
God is justice.
Happy birthday, Dato.
Salamat sa Dios. Okay na. Wala, sige, padayon ta sa pagkape. Mm. Wala, salamat. Oo.
Niuli di si Dodong. Dodong, niuli. Oh. Oh. <laughs> Ano kita? Salir nga tagulilong, di makitaan.
Karon pa mapanaog.
<laughs> Kaluoy, God is justice.
Basta lamang makibabaw ang puti. Green, dili lamang ito pula.
Oh.
Oo.
Magilis ta.
Kay ang espiritu mangita kuan landag mangita kahayag.
Ako, pwede da. Ilis mo siya. Nay, inanin mo nga siya. Ah, mag-t-shirt kan ka na puti.